Puno ng paghamak ang mukha ni Yeyamo. Ngayon na nakasuot ako ng aking twin battle garb, ang talunin ka ay kasing dali ng pagdurog ng langgam. Hindi, nag-atubili si Chen Daorang. Swerte ka lang na nakatagpo ka ng mana ni Wen Senior sa isang tambak ng tae dahil sa akin. Sa mga araw na wala ako sa bahay, sa tingin mo ba ay hindi ako nakatagpo ng anumang pagkakataon? Nagulat si Yeyamo sa biglaang pagputok ng momentum. Napakalakas ng kumpiyansa na ibinubuhos niya kaya tiyak na nakakuha siya ng ilang mana o pagkakataon. Habang tuliro pa siya, biglang sinuntok siya ng malakas ni Chen Daorang. Likas na inaktibo ni Yeyamo ang kanyang proteksyon na enerhiya upang ipagtanggol ang sarili, ngunit hindi niya inaasahan na si Chen Daorang ay direktang tatalbog palayo. Pagkatapos, bumagsak siya ng husto sa lupa. Natigilan si Yeyamo sa eksena. Napakalupit niya kanina. Ano ang nangyayari? Napatawa ng malakas ang dekano sa nakita. Inakala niyang napakalakas at may tiwala sa sarili ni Chen Daorang, ngunit sa huli, tinalo siya ni Yeyamo sa isang galaw lamang, tulad ng kanyang nakababatang kapatid. Walang imik din ang mga estudyante. Tunay nga, siya ay isang basura sa Nourish Spirit Realm na hindi maliligtas. Ibinato pa nga niya ang kanyang sarili gamit ang protektibong enerhiya nang tumakbo siya sa iba. Humakbang si Yeyamo para leitin siya. Anong kay abangan na basura? Akala ko ay mayroon kang totoong kakayahan, ngunit hindi ko pa nga kailangang kumilos ay tapos ka na. Ipinaliwanag ni Chen Daorang na ginagamit niya ang kanyang bagong battle garb sa labanan sa unang pagkakataon at nakalimutan niyang ilabas ang selyo nito. Bukod dito, habang mas isinasara niya ang sarili, mas nagiging malakas ang battle garb pagkatapos na mailabas ang selyo. Bago pa man makapagsimulang manguyam si Yeyamo, biglang umatake si Chen Daorang at pinatumba siya sa isang solong palad. Namangha ang lahat ng naruroon. Kailan pa naging ganoon kalakas ang taong ito? Ipinikit din ni Chen Daorang ang kanyang mga mata at ipinakita ang kanyang pagmamayabang. Si Yeyamo ay isa lamang hamak na kalaban. Kailangan ko lang na bahagyang magpakita ng lakas upang maabot ang kanyang limitasyon. Ngunit nang muli niyang idilat ang kanyang mga mata, nawala na si Yeyamo ng walang bakas. Naaktibo ni Yeyamo ang Twin Battle Garb, na umiiwas sa nakamamatay na suntok.
Nagpasya si Yeyamo na huwag magpigil at agad na ginamit ang Four Forbidden Techniques. Ang apat na espiritual na imahe ay nakakagulat na nakikita, na nagdulot ng gulat sa lahat. Ito ang mga espiritual na imahe na ipinasa ni Wen Senior, at kahit ang isang taong may talento tulad ni Chen Kaier ay isa lang ang natutunan. Nakakagulat na natutunan ni Yeyamo ang lahat ng apat. Hindi napigil ang purihin ng dekano ang kanyang pambihirang talento, sinasabing sa presensya ni Yeyamo, walang hanggan ang kinabukasan ng akademya. Matapos ang nakakatakot na hampas kanina, hindi na naglakas loob si Yeyamo na magpabaya. Gayunpaman, lubos na kalmado si Chen Daorang sa sandaling ito. Inakala mo bang ganoon lang ang kapangyarihan ko kanina? Sabi ni Chen Daorang, binuksan ang selyo ng kanyang bilis at sinipa ang tiyan ni Yeyamo sa napakabilis na bilis. Bago pa man makarik si Yeyamo, pinalipad siya sa pamamagitan ng isang palad. Sa isang iglap, lahat ng apat na espiritual na imahe ay nabasag. Ang eksenang ito ay nagpatulala sa dekano sa gulat. Hindi lang nawasak ang mga espiritual na imahe, kundi nabasag din ang Twin Battle Garb ni Yeyamo. Walang kwenta ang Twin Battle Garb ni Wen Senior, pagmamalaki ni Chen Daorang. Kapatid lang siya ng aking patriarka. Naihiyan ko pa nga ang mukha niya dati. Hindi makapaniwala si Yeyamo na naging ganoon kalakas si Chen Daorang. Gumamit ka siguro ng kung anong baluktot na teknik, akusa ni Yeyamo. Dahil hindi ka naniniwala sa akin, tugon ni Chen Daorang, wala na akong ibibigay sa iyo ng pagkakataong pagdudahan ako muli. Inilabas ni Chen Daorang ang kanyang kapangyarihan, kasama ang Divine Realm at Thunderlight Body, gamit ang Four Seal Battle Garb, naganap na dinurog si Yeyamo. Anong Twin Battle Garb? Ngumisi si Chen Daorang. Mayroon akong Four Seal Battle Garb, dalawa pa kaysa sa iyo. Samuka ng dugo ang dekano sa kawalan ng paniwala. Ang Four Seal Battle Garb ay isa sa mga sinaunang Ten Great Battle Garbs, at hindi siya makapaniwala na naabot ni Chen Daorang ang Divine Realm First Rank. Hindi makapaniwala si Bai Dungrang sa kanyang nakita. Talagang umiral ang maalamat na battle garb na ito. Sa sandaling ito, nabaliw na si Yeyamo. Ito ay panaginip lang, naisip niya. Paano naging kalaban ko ang isang talunan na tulad mo? Sabi ni Chen Daorang. Dahil sa kagustuhang ipaghiganti ang kanyang kapatid, determinadong pumatay si Chen Daorang.
Nagpakawala siya ng buong puwersang suntok sa mukha ni Yeyamo, na nag-iwan sa kanya ng walang pagkakataong makatayo muli. Nagulantang at namangha ang mga estudyante sa plataporma. Talagang napatay ni Chen Daorang si Yeyamo. Ngunit hindi natinag si Chen Daorang sa gawaing ito. Huwag kang gumawa ng gulo, sabi niya. Siya ang sumire sa mga patakaran at malubhang nasugatan ng aking kapatid. Siya ang nagdala nito sa kanyang sarili. Galit na galit si Bai Dungrang nang makita ang kanyang pinahahalagahan na estudyante na napatay sa ganoong paraan. Pinilayan lang niya ang paglilinang ng iyong kapatid, sabi niya. Lumampas ka sa limitasyon sa pagpatay sa kanya. Ngayon, sumumpa ka ng katapatan sa aming akademya sa lugar ni Yeyamo, o mamatay ka, sabi ni Bai Dungrang kay Chen Daorang, isang eksperto sa Divine Realm, nang may paghamak. Hindi natakot si Chen Daorang. Gumawa kami ng kasunduan sa buhay at kamatayan sa kanya, sabi niya. Ang pagpatay sa kanya ay makatarungan. Hindi ka ba natatakot na pagtawanan ka sa pag-atake sa isang estudyante? Tanong ni Bai Dungrang, hindi makapaniwala. Sa mundo ng martial arts, ang lakas ang pinakamahalaga, sagot ng pinuno ng akademya. Kung hindi ka susuko sa aming White Deer Academy, kamatayan lamang ang iyong pagpipilian. Mahalaga ang buhay, ngunit kung mangangahulugan ito na kailangan naming sumuko ang aming angkan sa iyong akademya, mas gugustuhin kong mamatay, buong desisyong sabi ni Chen Daorang. Ikaw na pulang buhok na kalbong matandang asno. Sigaw ni Bai Dungrang, galit na galit. Nagulantang ang mga estudyante na marinig siyang iniinsulto ang pinuno ng akademya sa publiko. Hindi niya alam ang kahulugan ng kamatayan, patuloy ni Bai Dungrang. Sa pagkakita sa kay abangan ni Bai Dungrang, inilabas ni Chen Daorang ang kanyang trump card, ang White Whale Dive. Ito ay isang galaw na minsang nagpaganang talunin ng kanyang hinalinhan, si Wen Baiyu, ang tatlong pangunahing sekta ng mag-isa. Paglabas ng selyo, sinundan ng pagbangga ng dalawang napakalaking puwersa, isang nakakagulat na enerhiya ang biglang lumabas, at maging ang mga disipulo na may mababang antas ng paglilinang ay direktang natamba. Maging ang kagubatan na milya-milya ang layo ay naapektuhan nito. Lubos na lumampas ang lakas ni Chen Daorang sa kanilang inaasahan. Matapos unti-unting kumalat ang alikabok, makikita ang dekano na humihingal at nakayuko sa lupa. Hindi mapigilan ng mga estudyante na magpalabas ng pagkamangha, sino ang mag-aakalang si Chen Daorang ay may ganoong kapangyarihan, maging ang dekano ay nasugatan niya. Bukod dito, paano ang buhok ng dekano? Hindi mapigilan ni Bai Dungrang na matakot. Hindi niya inaasahan na masusugatan siya ng isang talunan sa ganitong lawak.
Sa ganoong tala, kahit mamatay siya, maaari niyang iwan ang kanyang marka sa kasaysayan ng akademya. Sa sandaling ito, biglang may bumalong tawa mula sa usok at alikabok. Kung ang dekano ay makakaligtas sa labanan laban sa sampung sinaunang battle garbs, siya ang dapat mag-iwan ng kanyang marka sa kasaysayan. Muling nagulat ang lahat sa eksenang ito. Hindi pala namatay ang taong ito, at tila hindi man lang siya nasugatan. Hindi makapaniwala ang dekano sa kanyang nakita, at agad na naging alerto, iniisip na tiyak na may makapangyarihang magic tools ang taong ito upang tulungan siya. Kung hindi siya mawawala ngayon, magiging banta siya sa hinaharap. Ngunit si Chen Daorang lamang ang nakakaalam na nagkukunwari lang siyang kalmado ngunit malubha siyang nasugatan, pilit na tinatanggihan ang pag-ataking ito mula sa isang King Realm Warrior, halos hindi na siya makakapit. Chen Daorang, dinadala ng mga inosente ang isang jade, ngunit pinaparusahan ang mga nagkasala. Huwag mo akong sisihin kung maging malupit ako sa pagkakataong ito. Bago pa man siya matapos magsalita, muling kumilos si Bai Dungrang gamit ang teknik na White Whale Falling. Ang galaw na ito ay napakalupit at bihira ng gamitin ng sunod-sunod, dahil kumokonsumo ito ng malaking dami ng life force. Kaya, nang makatagpo si Wen Senior ng pananambang noong taong iyon, umatras siya mula sa arena pagkatapos gamitin ang galaw na ito. Sa pagkakita sa sitwasyong ito, hindi na itinago ni Chen Daorang ang kanyang plano, orihinal niyang binalak na itago ang artifact para sa kalaunan. Mukhang wala ng ibang paraan sa pagkakataong ito. Ito ang artifact na sa wakas ay nakuha ko mula sa Patriarka isandaang libong taon na ang nakalipas. Gagamitin ko talaga ang artifact na ito upang durugan ka hanggang sa mamatay. Sa pagkarinig nito, nataranta si Bai Dungrang. Mayroon ang taong ito ng Ancient Four-Sealed Battle Garb. Kaya hindi nakakagulat kung mayroon talaga siyang artifact sa kanyang kamay. Ngunit nang buksan ito ni Chen Daorang, lahat ng naruroon ay natigilan. Isa lamang itong piraso ng panggatong. Napatulala si Chen Daorang. Hindi ba ito ang panggatong na ginagamit ko sa aking alchemy furnace? Tapos na ako ngayon. Hindi mapigilan ni Bai Dungrang ang pagtawa. Isang walang kwentang hawak na piraso ng walang kwenta. Talagang perpekto kayong magkaibigan. Walang imek ang lahat. Lumabas na hindi siya walang pinsala. Binasag lang siya. Ngunit sa sandaling ito, pinili pa rin ni Chen Daorang na maniwala sa patriarka.
Ito ay bagay na ipinagkaloob sa akin ng patriarka. Dapat itong isang sinaunang artifact. Kasabay nito, ang patriarka na si Chen Zuan ay labis na nahihiya. Dahil alam niya na isa lamang itong ordinaryong piraso ng panggatong. Naantig siya sa luha sa balangkas ng pangunahing tauhan na nawalan ng ama noong bata pa siya, at hindi sinasadya ay nabalot niya ang maling item. Orihinal niyang gustong bigyan siya ng isang heavy ancient artifact. Doon lamang niya napagtanto kung bakit hindi siya pinigilan ng sistema noong panahong iyon. Matagal nang alam ng sistema na isang piraso lamang ito ng basurang kahoy. Ngayon na apurahan ang sitwasyon, kailangan niyang labagin ang mga patakaran upang iligtas ang junior na ito. Kung hindi, tiyak na mamamatay si Chen Daorang. Ngunit hinihiling ng sistema na hindi siya direktang kumilos. Biglang nagkaroon ng inspirasyon ang patriarka. Kung hindi ko matutulungan ang junior ng direkta, kung gayon tutulungan ko ang patpat. Pagkatapos ay nilapatan niya ng espiritual na kapangyarihan ang patpat sa pamamagitan ng hangin. Agad na naibalik ang sirang patpat at, sa tulong ng espiritual na kapangyarihan, biglang umikot ng mabilis. Tinusok nito ang espiritual na katawan ng higanteng balyena ni Bai Dungrang at mabilis na tumama sa kanyang braso. Agad na nabasag ang baluti ng braso ni Bai Dungrang, at tila napilipit ang buong braso niya. Nagulantang ang mga estudyante, anong uri ng nakakatakot na artifact ang patpat na ito? Isang ordinaryong suntok lang, nabasag ang lahat ng buto sa kanyang kamay. Nagulantang si Bai Dungrang, nagtataka kung ang nakakatakot na kapangyarihang ito ay ang maalamat na stick intention. Nang nalilito ang lahat kung ano ang stick intention, mabilis na bumalik ang kahoy na patpat sa kamay ni Chen Daorang. Alam kong hindi ako niloko ng patriarka. Ang patpat na ito ay tunay ng isang banal na sandata, sigaw ni Chen Daorang. Sa sandaling iyon, gayunpaman, naging kakaiba ang mga mata ni Bai Dungrang, at biglang lumabas ang kanyang buhok. Kahit may stick intention ka, ano ngayon? Saktong-sakto lang na nagmumuni-muni ako araw-araw sa loob ng ilang taon para tumubo muli ang aking buhok, at hindi sinasadyang natuklasan ko ang whip intention para sa sarili ko. Tandaan, natural na pinipigilan ng letigo ang patpat. Mula pa noong unang panahon, ang mga may malakas na stick intention ay hindi kailanman nagawang talunin ang whip intention. Mas mabuti pang tanggapin mo na lang ang iyong kamatayan, ngisi ni Bai Dungrang. Natigilan ang mga estudyante. Bigla, ang kalbo na ulo ng dekano ay nagsimulang tumubo ng buhok ng ligaw, at malakas siyang sumigaw, "Halika, talunan. Dapat mong maramdaman na karangalan na nakarating ka rito kasama ko." Mahigpit na hinawakan ni Chen Daorang ang kahoy na patpat at sumagot, kahit pigilan pa ng letigo ang patpat, ano ngayon?
Ibinigay ito sa akin ng patriarka. Walang pasubali akong nagtitiwala sa patriarka. Ngunit sa susunod na sandali, ang kanyang patpat ay nilambot ng ligaw na pulang buhok ni Bai Dungrang.